Oh. Ayan na. Ito na, ito na. <laughs> Ano nangyari sa inyo, mami?
Bale natapilok lang po ako kahapon. Magpapa oo, kahapon.
Ah, kahapon lang.
Magpapa-medical sana ako kaya lang fortunately, yung pagtapak ko dun sa ano, bababa ako ng gutter kasi sasakay ako ng angkas, eh.
Mm.
Hindi ko siya napansin, nalubak pala.
Medyo na
Opo, as in ganyan talaga yung paa ko.
sumete, yung parang tuping-tupi.
Mm, gano'n nakita ko talaga yung pag-ano ko, eh, wala akong nakakapitan.
Yun ang may hindi siya napuwersa ng ganun.
Kung may nakapitan sana ako hindi siya tapos kagabi, nagpatawag yung mama ko ng manghihilot.
Ngayon, mm. Mm.
Ang ginawa naman ng manghihilot yung maga ang ginawa niya, dinurog-durog niya.
Mm. Tingnan mo ngayon, durog yung paa mo. Sobrang sakit niya ngayon.
Kaya nga, kung hindi ako umiinom ng Mefenamic, siguro hindi ako makakarating dito.
Ganito yan, ma'am, ganito. Explain ko sa inyo. Para, la, siyempre, ngayon baka may mga bago tayong viewers.
Mm. Mm.
Kung may natap, bago kayong tapilok, ganito mangyayari kasi dyan.
Mm.
Pag bago kang tapilok, normal lang yan, kinabukasan yung sobrang sakit.
Mm.
Yung retaliation ng pamamaga. Normal lang yung one, two, three, four days. Yan yung pinaka nakakabuisit na ano, pagkakataon sa mga tapilok.
Yung talaga yung kirot na kirot.
Mm, parang humihinga yung mga nerve.
Hindi ka
Ah, normal lang yun.
Hmm.
Ngayon, siyempre, papa, no, okay lang din pahilot. Pero, pag ipapahilot nyo, kahit kayo na lang.
Hmm.
Ganun ninyo, salatin nyo ng ganun. Pero pagka ganyan, mag-expect talaga kayo. Ngayon, kahapon lang kayo natapilok. Tapos ngayon, yan yung pinaka, hanggang apat na araw yan, talagang grabe ang pain.
Mm. Mm.
Ngayon, pagka hinilot ko yan, bibilis lang yan, yan, pero hindi ka mawawala, hindi mawawala yung pain yan.
Mm.
Pero, mas banayad na yan, mas mabilis siyang gagaling.
Ang gusto ko lang kasi talaga yung maayos na kasi from Oo, nakita ko talaga yung paa ko na, "Shit!"
Kasi nakita mo, gumanon, di ba? Talagang tuping-tupi.
Alam ko na kaya tumumba na rin talaga ako, mm.
Siyeteng-siyete. O, sige, higa ka dyan. In-explain ko lang sa inyo, pero kaya ko naman yan, kayang-kaya naman natin yan. Kailangan lang mataas din ang pain toleration nyo kasi dinala nyo rito ng magang-maga.
Ayun, feeling ko nga mag-e-exceed na ako dun sa ano ko.
Sige, higa. Hindi, hindi yan masakit. Kayang-kaya niyo yan. Kayang-kaya niyo yan. Sige, ako na, ako na, ako na.
Doble yan kasi ano
Ako na, ako na, ako na. Sige, higa ka lang dyan. Relax ka lang dyan.
Hmm.
Ano lang to?
Doble yan ano ko.
Yung pain nito, gaganon lang to. Hmm, pero mga thirty seconds lang naman yun.
Pero nag-ready naman ako, may pain reliever naman ako dito. Kasi
Pwede naman eh. Kayo, basta kung ano yung prescribe sa inyo. Ako kasi wala akong karapatan magbigay ng mga kung ano-anong, oh, hindi ako pwede sa mga ganyan, mapapagalitan tayo.
Mm. Hindi 'no.
Doble ba? Doble-doble.
Kasi nakamotor lang kami baka kasi ma Hindi, yung matagtag mas mamali ako ng tapak sa ano.
Mahanginan, ma... Hmm.
Tanggalin mo to pagka ano ha, matutulog na kayo.
Ay, ganun.
Oh, kita mo. Ito yung talagang tradisyonal.
<laughs>
Pero talagang nakakagaling yan.
Mm.
Maniwala kayo dyan sa mga dahon-dahon.
Oo, ay.
Yan. Lumaki tayo sa ganyan. So,
Tuba-tuba.
okay lang yan. Talagang maganda, maganda sa pila yung tuba-tuba. Kaya wala kayong dapat ikagulat, lalo yung mga bagong ba-, mga bata ngayon na
Oh my God.
Mamagate ah.
Kaya nga magang-maga.
Tapos yung ano.
Shit.
kita mo naman, oh. Oh, ayan, oh.
Wala na pa akong kakapitan ulit ng
Hindi, hindi naman masakit to. Roy, massage muna natin ng konti. Pag mga ganito, mamassage muna ng konti. Pasingawin muna natin kasi na-compress. Oh. Dalawa, dalawa, dalawa yung ano niya.
Mm.
Dalawa, dalawa yung kinabit niyang bandage.
Kasi nakamotor kami kanina ba, na ano,
Okay na isa.
na ano ko baka matagtag eh.
Oh, kita mo, sakal na sakal, oh.
Mm.
Nag-lining yung maga, oh. Oh, nag-lining yung maga.
Mm.
Pero okay lang yan. Haplusin muna natin ang pagmamahal.
Oh my God.
Yan, dahan-dahan lang. Pag hinilot kasi to kahapon, hinilot.
Kaga, oo, kagabi lang.
Ang palahaw mo nito.
Grabe talaga, kuya.
Ang palahaw mo yan. Ganyan lang ang tamang massage dyan.
Ang ginawa niya, parang dinudurog niya. Doon ako na...
Hindi, hindi mo kailangan. Hindi natin kailangan yun. Pero, old yun eh. Old method yun eh. Ngayon, iba na.
Mm.
Old method yun eh. Nasa sa inyo na yun. Eh, syempre, lumapit kayo. Yun ang method niya eh. So, yun ang susundin niya.
Kaya sabi ko, ano ba ito? Parang hindi...
Umusog to.
Oh my God. Shit. Hmm?
Kayang-kaya mo naman yan. Ray, partition, Roy.
Oh my God.
Kikirot lang to ng konti, pero kaya mo to. Oh, malabanan ha. Yan. Oh, lambutan mo lang. Yan, kapit ka dyan kay Roy. Sabay kayo lumipat.
Oh, fuck.
Okay, isa pa.
Ah, fuck.
One more time, last na. Huwag mo lalabanan. Pang last na to. Tapos pahinga na. Yan.
Ah, fuck.
Thank you.
Wow.
Yeah, thank you.
Thank you po.
Naramdaman mo?
Ganon.
Ayun.
Ayun yung inaantay ko kagabi.
Yung inaantay mo kagabi.
Yung parang,
Eh, hindi tutunog yun pagkahaplos lang, pag puro pisat-pisat.
eh, ngayon naramdaman ko parang gumaganon yung,
Gaganon yung pa, sabi ko nga sa'yo, gaganon yun, oh.
mm,
Parang sisingaw yung kirot, pero thirty seconds.
yung kagabi, puro pain lang talaga yung ramdam ko kasi sabi niya, lamig lang yan, anuhin natin. Sabi ko, oh my God, hindi ganito. Tapos doon ako, doon kita nakita. Sabi ko, kailangan ko kitang i-message kasi,
Ngayon, iba yung pakiramdam mo niyan.
Parang sisingaw yung pressure sa loob sa paa. Tapos ngayon, babandage na natin.
Ayun. Hmm.
Isang bandage lang. Tapos mamayang gabi, tanggalin mo to tapos i-elevate mo lang.
Tanggalin na siya.
Pag lagyan mo ng unan yung dito mo tsaka to.
Oo, pinatong ko siya kagabi kasi yung lamig.
Yan, para mabilis mawala. Tandaan nyo, sa gabi, kailangan yung blood circulation natin maluwag, maganda, para hindi tayo babagbangungutin.
Oo, nakapatong siya sa ano, sa tatlong unan pa nga ginawa ko kasi wala akong, di ko alam kung paano ako matutulog talaga kagabi.
Sobrang sakit yan. one, two, three, four days. Yan yung kasumpa-sumpang araw sa mga trap tapilok. Kumbaga, yan yung mga pinakamasakit na galawin man to o hindi, talagang sobrang sakit na niyan yung apat na araw.
Oo nga, kahit dadampi ko lang yung paa ko sa ano.
Oo, kahit hindi i-adjust yan, talagang isusumpa nyo yung araw na yun pagka sobrang sakit niya, yung apat na araw na yan.
Thank you po, thank you.
Kaya dapat na-explainan kayo. Kasi baka mag-expect kayo, eh, sakit pa rin ah. Eh, kita ko na may tsura ito, ubi halaya.
Kaya nga eh.
Namamaga. Pero mas mabilis na to ngayon gumaling.
Yun nga yung inaano ko, in after ko na mas mabilis siyang maging ano, mag...
Pagka nakabalik yung buto, narinig mo yung tumunog. Papa nga.
Mm. Kagabi wala, nag-aantay ako kahit na sobrang sakit tinitiis ko. Sigaw lang ako ng sigaw, walang nangyayari. Tapos nag-i-intense na nag-i-intense yung pain. Hanggang sa ininuman ko na lang ng pain reliever para makatulog man lang ako.
Hmm, sige. Arya. Tingin mo nga.
Tayo. Baka di ka maka, di ka na makalakad. <laughs>
Hindi ah.
Oh, yun, kaya ko na siyang i- idiin. Promise!
<laughs>
Oo, kasi kanina di ba hirap na hirap ako.
Oo.
Ayun na nadidiin.
Kanina yun. Iba rito, siyempre pag may adjustment, mas mabilis.
Thank you po, thank you po, thank you po, thank you po.
Oh, thank you, thank you. Ingat kayo.
Papatangkad ka ba, kuya?
Ha?
<laughs> Mapatanggal.
<laughs> Papatangkad.
Papatangkad?
<laughs> So daw niya tumalon.
Papahila sana ako.
Ah?
Ayun na siya.
Pampatangkad? Hatakin kita ng dalawampung ulit. O yan, nadidiin mo na ha.
Mm, opo, kanina hindi talaga ako makalapit.
Next po.